Side lane ulit Paquito tayo mga doy. Tapos katapat natin dito yung sige bunal-bunal, oh, dagko kay bunal mga doy. Kaya tamang diskarte tayo pag ganyan mga doy. Kay mapitkan ta ng bunal niya, lipong-lipong do ta na mga doy. O kita nyo naman mga doy, oh. Pag tinamaan ka yan, malalason ka talaga. Kaya nga lang natin iwas-iwasan yung mga bunal niya pag mga ganyan mga doy. Open na pala yung turtle dito mga doy, kaya kailangan natin tulungan yung ating mga kakampi kasi nagpagbakbaka na sila. Kaya yung nakauna nakita ko dito, inaperkat ko na bakit kinaon ni Barats yun yung tao, naunsa naman yung taong kanidoy. Okay na sana, kaya lang naging tagilid pa kaya bumakyard muna ako dito mga doy. Tapos bumalik ako, tinulungan ko yung Barats dito. Nakita ko yung tuling kaya siya agad yung pinunterya. Kaso yung recorder ko mga doy, yun pa napindot ko. Ay, naunsa naman yung tao ni uy, tumabang kayo dito sa akin, hindi ko na talaga kaya. Nadulas pa yung Tigreal kaya nabigyan talaga tayo doon mga doy. Pastilan kang recorder ka. Pagkatapos ng lahat mga doy, balik lane na naman tayo. Siyempre hindi natin pababayaan itong mahilig magbunal-bunal nito. Inultimate niya ako dito. Siyempre, alanganin yung buhay natin. Kaya tamang backyard tayo mga doy. Tapos nakita ko yung kakampi ko. Kaya sumukol ako dito. Nag-straight jab ako mga doy. Tapos uppercut, uppercut ulit mga doy. Kaya nakimbalong yung taon siya mga doy. Lumikod pala ako dumaan dito mga doy. Tapos nakita ko siya dito mga doy. Kaya hinabol ko siya ng straight jab sabay uppercut. Tapos uppercut ulit mga doy. Tapos sabay alis. Parang walang nahitabo. Palagan ulit kami dito mga doy. Kaya lang naubusan ako ng skill. Kaya umatras ako mga doy. Kaya lang napag-ultimate siya. Tapos nakita ko yung kakampi ko na papunta rito mga doy. Kaya sinugod ko ulit siya. Akala ko nga mabigyan ko dito pero hindi pala. Kay Big sana pala napunta yon mga doy. Tapos ito ang sinabi niya sa akin. Di ko daw kayang mag-isa. Meaning to say, ibig sabihin lumagot na siya sa akin. Wala yung taong kong kalam-alam dyan doy. Eh ano bang gagawin ko kung dumalaw sila sa akin? Hindi ko sila pwedeng butan. Saan naman yung taong kani? Nag-rotate na pala ako dito mga doy kasi nakapag-push naman tayo sa lane natin. Tapos nakita ko yung Lylia dito mga doy. Pinasok ko sa loob ng tore. Binigwasan ko yung taon siya. Nag-flicker out na ako dito mga doy kasi tinitira na yung taon ako ng tore nila. Wala magitaw batasan. Tapos tumalon din na taon ng tore sila dito mga doy. Pagkalukuya yung taon kaniya. Kala ko okay pa dito mga doy. Nagtipi-tipi pa nga yung taon ako. Kaso nandito yung tululing mga doy. Kaya kumuha ko ng shield mga doy. Sabay out mga doy. Buti na lang talaga sinuwerte tayo doon kahit kunti paano mga doy. Dito naramdaman ko yung mga kampi ko na kailangan talaga nila yung tulong ko. Kaya nagmamadali na ako mga doy. Yung street job ako dito mga doy. Kaya alam bakit kinain na yung tao ni Barats yung Teresla na yung tao na yun. Pagkawala man tao na may batasan ni Barats. Oy, sumukol pala sila dito mga doy. Kaya yung flicker ko mga doy, tinulak yung tao na ko. At tapos nadali na naman yung tao ni Barats sa pagkanindutag yung tao magkiis Barats. Oy. Kala ko pa naman kailangan nyo talaga yung tulong ko pero parang hindi naman talaga mga doy. Sumipyat lang pala yung taon ako sa akala ko mga doy. Tapos andito yung tuliling mga doy, nagulat yung taon talaga ako kaya sumagsit out ako mga doy. Kaso yung Tigreal na dulas na naman yung taon kaya napikkan yung taon ko ang tululing mga doy. Akawa gi klaro. Dito nagmamadali na ako mga doy kaya nag-straight jab ako ng dalawang beses mga doy. Tapos sabay out kasi nakakuha naman tayo ng isa mga doy. Hindi na tayo mahalaga. Tapos andito naman tululing parang lasingin taon na pikan ko yung sulang, baliktad na po taon siya mga doy.
Yung pinakamahalaga, yung importante mga doy, makapag-push tayo. Kaya lang andito na naman yung Terizla, naglagumba mga doy. Alanganin na talaga yung buhay-buhay natin dito mga doy. Kaya sa nagsabay out ako mga doy. Kaso sinundan man intawon ako ng ilisin ng eroplano na yun. Ah, kumauli muna ako mga doy. Bahala na kayo dyan, maglagumbahay kayo dyan. Safety first is the best key mga doy. English intawon yun mga doy ha. Hinaot na masabtan intawon ko niyo. Ah, dito pala mga doy, nagkalagumbahan naman. Mamaya na tayo magkwentuhan mga doy. Kaya focus talaga intawon ako. Nag-flicker na nga ako dito para mahabol ko yung Terizla dito mga doy. Tapos naabot ko nga talaga kaya nakuha ko intawon ko yung doble mga doy. Kaya dito, sure ball na yan, matatapos na namin to mga doy. Ay kaso bakit nag-back pa intawon yung Barats? Ay naunsa naman intawon ka ni Barats oy. Natake pala intawon nila yung anak ng Vexana, tapos nakuha lang na intawon ni Tululing. Na sana kay lain man kag pangutok god. At dahil tatlo yung nagpahinga sa kalaban namin mga doy, inatak ko na agad yung anak ng Vexana, unsa pa man diay. Nag-zone out pala ako dito mga doy kasi andito yung Tululing. Hindi talaga ako nagkakamali mga doy. Nandito na nga siya, nag-ultimate pan taon sa mga doy. Kahit kapiranggot na lang intawon yung buhay ko dito mga doy, lumaban pa rin ako kasi may second life naman intawon ako kaya nabigyan ko intawon siya dito mga doy. At ayun na nga yung katapusan ng hindi mabilang na buwan mga doy. Maraming salamat sa inyong oras at tinapos niyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat intawon na sabihan pa kita.